Parking, jeep, yan. Terminal ng jeep, may parking ng motor. Ano pa ba? Yan. Parking ng kotse, paninda, e-bike, parkingan ng bus. Yan, makakalusot ba kami dyan sa bike lane na yan? Yan. Tapos dito, merging traffic, galing dito sa may kanan na street, papasok dito. Yan, meron din pedestrian. Pedestrian kasi wala na siyang madaanan dito sa gilid. Dito siya naglalakad sa bike lane. Yan. Meron pa yung mga pasa. Marami, maraming reason. Ito, lalabas ako ngayon sa bike lane dahil kasi may parking. Ito pa isa papasok.